Hello watchers! For this video, continue tayo sa pagpagawa ng bahay. So this time, yung pinagawa natin is yung kitchen. Yes, so ito po yung bahay. As you can see, hindi pa siya tapos. And then, ito yung mga materyales. So meron tayo itong kabilya at the same time, hollow blocks. And ito yung ating paligid. Charan! Yeah. Napaka-peaceful at the same time, napaka-green ng ating environment. So, sobrang fresh lang and napaka-relaxing view. Ayan yun. So, ito yung space. Malaki naman ang space. And then, ito yung mga materyales natin. So, meron tayo ditong tracking at ito yung kinargahan ng materyales.
So, ayan guys, continue sila sa paghakot ng hollow block para sa bahay.
So, ito, meron tayo ditong grava. Yes. And balas or sand. Yes, so ito yung ating mga materyales para sa pag construct ng bahay or ng kitchen. So, ito yung space. Okay? So, ito na yung final space para sa kusina. And as you can see, ito yung kanyang pundasyon. So, lagyan lang yan ng halong semento. And yung square sa loob, ito na yon. And ito yung kabuo, ang total ng ating hollow blocks, umaabot ng 500. Yeah, 500 pesos ng hollow block. Each, 18 pesos each, okay? So, yung iban, durog. So, matibay naman. And then, yes, meron tayo din roofing. At the same time, meron tayo dito plywood. Yes, makapal po ito. 1/2. Sobrang kapal. So, start na po tayo maglagay ng wall. Yes, wall. So, yung daily ng ating workers is 500 pesos each. Dahil probinsya po ito. And then, yun lang ang minimum rate sa amin. Okay? So, ayan.
Lugsong ta to si Arnold gihapon tayo.
So, linagyan lang nila bawat hollow block na may space.
Ay kay naghatod. Kasaran
And this area, oh, ito yung door palabas. Ayan. This is my husband. Yeah. Siya din ang nagawa and this one is my tiyo.
Halo.
So as you can see, medyo maliit lang yung kusina, pero ang laking gasto, napakamahal ng materyales. So yung materyales umaabot ng 30,000. From the kabilya, semento, hollow block, at iba pang kagamitan like mga pang roofing, plywood. So aabot ng 30,000.
Tuy, ay sige kaon na ikaw ha gahapon gi kahurot ra pud nimo gahapon.
So yung ating mga workers is ano 500.
Ay pa sige kuha kay ipaano pa na ron.
So ito yung nasa loob.
Ayaw.
Bunggo siya dyan.
So yung mga graba nilagay nila sa sako.
Tarong nga. Kawa.
Layer kita usa artista mo kurmas.
So ito na yung improvements.
Mabalhin ra man na karon mo linsa no? Mo nylon.
So ito na yung improvements, and then
Pero
ito kasi is ano to, yung kitchen is full concrete.
oh tanta. Pero mabalik ra tong kuan, mo torkulado nga nylon.
Okay, so yung kabilya na nakatayo, yan yung haligi. Hindi ko alam kung anong Tagalog ng haligi, but yun yun.
Sulit gini tiyo. Dito guni sa imong busay gikan.
So ayan, may improvements na. So this small one is window, dahil kusina po ito. And dito sila nagmi-mix ng balas. And this one is door, and the other one is window. Ayan, meron ng improvements. Tatlo sila. So 8 by 10 po ito yung sukat ng kusina. Full concrete po yung kusina. And the other side is sala, yung hindi pa tapos. So ayan yung space inside. So goods naman dahil napakamahal ng materyales. So ito yung haligi niya. And ito yung wall. Charan!
Sa kuno?
So yung video ko is hindi talaga siya ano, like complete.
Isa na. Kisay mo palit?
Dahil sa kakulangan ng pera. So this area is sala po ito.
Hoy.
Okay, sala. And then this house is ano din, merong store.
Gamay ra man diay.
Gikuha mo lista kay itong taon.
Kung titirhan na magbukas ng tindahan.
Da wa oy sus. Wa kay wa ko kabalog di nang lista gilabay to nila.
So ito yung wall sa kiliran at saka sa likod ng bahay. Tadaan! Yeah. That's it.
So, hindi siya, yung video ko is hindi siya tapos dahil pinastop. Dahil sa kakulangan ng budget. Hindi naman talaga required na kailangan tapusin. As long as meron kang naitayo, so ma-inspired ka na ulit if magkapera ka na, i-continue ang pagpagawa ng bahay.
Luya, ning tulo. Yan apoy hubak to pulok man to nako. Para masobra-sobrahan jud gamay.
Kagaya nito.
Sobrahan.
So, if ever soon magkapera, so hindi na masyado malaki yung gasto.
Gikan ba tulo na to katangasin ko diyo. Kaya budget ba tanan ba?
Kaya kailangan pa mag-relax para another hanap ng pera na naman. So this area, ano to, sala. Hindi pa tapos, inuna yung kusina. Ayan, sala niya. So ito window. Window, window. So ito yun sa malayuan.
Ito ito giron sa gitak-kitakan.
Sa malayuan ito yun.
Giabrihan pa mo gitak ano.
So thanks for watching.